Hello mga kapatid, mga palangga, mga kabarangay. Ayan, andito na naman ang lola ninyo at magpapaalala sa inyo kung ano ba ang dapat nating gawin para hindi tayo maris- magkaroon ng restrictions at kung parating may restrictions, mauuwi sa violation ng ating mga account. Ngayon, um, kailangan nating malaman talaga araw-araw yung mga updates para mayroon tayong mga uh, mga nasa isip natin kung ano ang mga dapat or hindi dapat gawin kapag tayo ay nagpo-post ng ating mga videos or kaya tayo ay nagla-live. Okay? Ito yung number one na parating nare-restrict, yung over-following. Hindi masama ang mag-follow, pero hanggang lima lang. Halimbawa, ngayong oras na to, lima, and then after five hours, pwede rin tayong mag-follow ulit. Bigyan natin ng space in between. Okay? At ganon din ang mag-post ng mga reels at mga videos natin. Ang mga reels at mga videos ay mga may limit din para i-post sa mga group. Diba may mga groups tayo at pinopost natin para makita din ng mga ibang groups ang ating mga reels at videos. Ayan, kailangan may limit din yan. Hanggang tatlo or hanggang lima lang na groups ang pwede nating i-post at the same time. And then, magpahinga tayo. After five hours, pwede na naman tayong mag-post ng ating mga reels at videos. At isa pa, huwag nating uh, videohan ang mga sumusunod. Yung mga batang sila-sila lang. Yung mga batang twelve years old pababa. Ayan, wag natin silang videohan kung wala silang kasama na ma matatanda o kaya hindi natin kasama sa videos. Isa pa, wag din nating videohan na nakahubad ang mga bata. Kahit na naliligo sila, bawal yan. At sa nakahubad din na mga Walang mga t-shirt at naka-short lang na mga lalaki. Hindi rin, hindi rin pwedeng uh, pahagipan yan ng ating mga video. Tapos, kailangan din mag-ingat tayo sa ating mga sinasabi. Mag-ingat tayo sa mga salita natin na ang uh, mga salitang nire-restrict ng ating uh, ama. Kagaya ng halimbawa, ang ating father at mother, may mga restrictions sa atin na kung hindi natin sundin ay napapalo tayo, di ba? Kaya ganun din, yung mga sinasabi natin na hindi maganda, lalo na kung halimbawa eh, uh, nagmumura ka o kaya may mga kaaway, o kaya wag din natin videohan yung mga scenes na nakakatakot, yung may mga, may mga krimen or may mga nasagasaan, mga ganyan. Hindi rin na, dapat nating i-post yun sa ating mga reels at videos. Big no-no yun. At saka, wag din nating isama sa ating pagre-reels or pagvi-video yung mga private life, kagaya ng mga numbers ng ating telepono, ng ating mga passport, bank account, at saka iba pa. At saka bawal ding pahagipan ng uh, video natin ang mga plate numbers ng mga sasakyan. Baka nagvi-video kayo sa kalsada, ay alalahanin natin na hindi pwedeng pahagipan yan. Kaya uh, ilagay natin sa ating isip yon. Isa pa, pag na tayo nagla-live, kailangan wag nating ipakita yung mga branded. Halimbawa may tindahan kayo, wag nating pahagipan yung ating mga paninda kasi bawal din yan. At wag din nating uh, pakita sa video natin na kung nagluluto tayo, naghihiwa tayo ng mga gulay o naghihiwa tayo ng mga karne or naghihiwa tayo or nag-slice tayo ng uh, cake. Hindi rin pwede yan. Mga matutulis na bagay ay hindi kailangang ipakita sa ating mga video. Ganon ka uh, higpit ang meta natin ngayon. Tapos, yung mga yung mga iyakan. Halimbawa, umiiyak yung bata habang nagla-live tayo. Pumunta tayo sa, sa isang room o kaya sa isang uh, lugar na hindi at wala, walang na, naririnig na iyakan o kaya mga nagsisigawan ng mga bata. Kailangan nasa isang lugar kayo na tahimik at hindi na rin kailangan na isama natin or patahulin ang ating mga alagang aso or ng matagal kasi parang inaano natin, parang sinasaktan sila. Yung maririnig ba ng ano na sinasaktan natin yung mga anak natin, sinasaktan natin yung mga alaga natin, eh bawal yan. Kaya wag nating uh, gawin yung mga yan. At saka yung uh, wag na rin tayong, kung halimbawa nagla-live, wag tayong mag mag-comment na halimbawa humihingi ka ng mga tala, mga ganyan. At saka yung mga sasabihin nating uh, i-follow, wag na nating sabihin yon. Sabihin natin na tayo ay uh, mamamasyal or pasyalan nyo ang ating mga bahay. Ayan. Tapos, kailangan talaga maging aware tayo araw-araw. Tignan natin kung ano yung mga nangyayari. Makinig tayo sa mga tutorials kasi na-update nila ni Meta yung mga regulasyon nila everyday. May mga ganyan mga ano na hindi natin alam na yun palang ginagawa natin yun ay hindi na po pwede. Kaya kailangan makinig tayo sa may mga may mga experience na na, na, na hindi na mo-monetize dahil sa mga ganong ginagawa. So, ayan lang muna at kailangan uh, uh, i-share natin ito kung gusto nating ipaalam sa ating mga kasambahay para ma-aware din sila kung ano ang mga dapat at hindi dapat. Hindi pa kompleto ito, marami pang mga uh, restrictions na ginagawa, kaya uh, follow me for more updates. Ayan, kasi sa, sa uh, awa ng Panginoon ay na-monetize na tayo sa in-stream ads. At kung ano yung mga nararanasan ko ay maipaparating ko rin sa inyo. Kaya don't forget to like, share, and follow me para at least tuwing halimbawa mag-update ako ay may ma, ma-notify kayo. Ayan lang at salamat sa inyong lahat. Take care and God bless.